Pansinin nyo ito mga idol, ito yung pangilalim. Dito yan. Kita nyo, di ba? Ayaw pumasok. Yan yung maganda, yung ayaw pumasok kasi fit po siya dyan, oh. Binira natin dyan, ay may tendency dumulas, no? Hindi dumulas. So pag dumulas dyan, masisira to. Magkakaroon ng problema. So kahit anong bigat na dala niya sa harapan, hindi siya agad-agad kakalog. Yo, what's up, Honda Click po, no? Mga idol, share ko lang po sa inyo yung video na ito. Baka magkaroon po kayo ng idea. Kasi issue nito, lagatok, no? Lumagatok. Pinalitan natin ng bearing. Saan na ba yun? Ito yung ano nyo. Ayan, oh, may mga hams-hams na dyan ng mga idol, oh. So, ball bearing po yung nakakabit nito originally. Ito po yung kanyang pangilalim. Ito yung sa ilalim, oh. Ayan, ito yung ilalim. Alright, so yung mga bearing, ayun pala. Ayan, oh. Okay. So, share ko po sa inyo kasi gusto ipakabit sa atin ng may-ari. May binili po siyang bearing. Ito po yung bearing, no, pang C100 o Wave 125. Ito po kasi yung sakto, no, pang Wave 125 yung kasukat na bearing dito sa Honda Click. So, share ko po sa inyo itong part na ito. Ayan. Kasi baka magkabit kayo ay maging back job, no? So, kung mapapansin nyo, mayroon na po ako nilagay sa loob. So, hindi po yan yung kanyang original, ha. Baka sabihin nyo hindi ko tinanggal. Ito yung original na kabit sa kanya. So, may nilagay na po akong bago dyan kasi itong ipinapakabit sa atin ng may-ari o ng customer ay hindi ko ikakabit. Kasi bakit? Okay, so dito, walang problema. Saktong-sakto yan, oh. Fit na fit kasi pang Wave 125. At saka maganda naman itong gamitin, itong kanyang stick bearing nito sa mga gumagamit nito. Kasi sulit nga naman, ayan, oh. Ayan. So nagkakaroon naman to ng problema na issue pag lumuluwag na dito sa part na yan. Ayan. Okay. So dito tayo sa pinaka-purpose ng video na ito kung bakit gusto ko i-video, mga idol. Dito po sa part na ito, no? Dito sa part na ito sa baba. Ayan. Salpak natin, oh. Wala man lang kahirap-hirap mga idol, oh. Wala man lang kahirap-hirap. Dire-diretso agad. Ayan, oh. Yon. So, pasok na pasok. So, ang tendency nito, mangyayari nito mga idol, madali itong kumatok. O baka mamaya pagkakabit natin ay kumatok agad o gumalaw agad. Ayan, oh.
Tignan naman yung nangyayari, no? May clearance po siya, no? So ikakabit natin dito ay yung originally na ball, no? O ball race, tignan nyo ito, no? Pang Wave 125 din niya mga idol. Andun na yung kapartner niya. At nandito na po yung set ng bearing sa ibabaw at saka sa ilalim to eh. Ayan po. Okay, so ito yung kakabit ko, no? Tsaka iniwasan ko na pong gumamit ng ganyan kasi karamihan dati na gumagamit ako nito, back job, lumalagatok agad kaya hindi na ako gumagamit nito. Tapos ito yung pinapakabit sa atin ng customer, so hindi ko kinabit kasi alam ko na po yung mangyayari. Pansinin nyo ito mga idol, ito yung pangilalim. Dito yan. Kita nyo, di ba? Ayaw pumasok. Yan yung maganda, yung ayaw pumasok kasi fit po siya dyan, no? Fit po siya. Ayan, no? Kailangan pa natin yung pukpukin para bumaon, no mga idol. So kahit anong bigat na dala niya sa harapan, hindi siya agad-agad kakalog. Ayan, no? So papasok naman yan eh. Pupukpukin lang natin. Sa pagpupukpok nito, yung gagamitin natin yung kanyang luma, no? Yung lumang ganito na tinanggal natin, sasalpak lang natin yan dyan. Saan na ba yun? Yan. So ito po yung kanyang luma. Yan. So ito po yung kanyang luma na nakakabit dyan. At kasi kung mapansin nyo, matigas yan, no? Saan na ba yun? Ito pala. Kaya mapansin nyo, matigas yan ipasok, no? Kung pukpukin natin, maaaring yung gagamitin nating pang chisel, no? Pag binira natin dyan, ay may tendency dumulas, no? Tendency dumulas. So pag dumulas dyan, masisira to. Magkakaroon ng problema. So ang gagawin natin para hindi yan ma-damage at bumaon na maayos, itong luma yung gagamitin natin. Salpak natin ng pabaliktad. Yan mga idol, paganyan ha. Ipapabaliktad natin ng paganyan. Yon. So naglapat yung magkasing bunganga. Yan. So dito na natin bibirahin, no? Babanatan na natin ang babanatan dyan. Okay? So yun lang po mga idol, tips lang po sa mga gumagamit po nito. Ayan. So kung may Honda Click kayo at nagbabalak kayo magkabit nito, ay makikita nyo naman, no, sa video na luwag talaga. So kayo na po yung maghusga o kayo na po yung bahala kung gagamitin nyo pa rin ito o hindi. So sa akin, hindi ko ito ikakabit kahit na ito yung pinapakabit sa atin ng may-ari kasi magkakaroon po ng back job sa ating gawa. Okay? So paulit-ulit, buti kung hindi Honda Click yan, no? Honda Click yan, marami babaklasin. Sa cover pa lang, o ayan, oh. Ayan, so trabaho talaga. Yan, alright. So hanggang dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa. Sana nagustuhan nyo yung ginawa nating video at kung nagustuhan nyo at nakatulong, baka pwedeng pa-share naman ang ating video. Ayan, maraming salamat po. Hanggang dito lang muna tayo. Pukpukin pa natin to eh. Ingat, maraming salamat. Bye-bye.
Puro kay matulog yan, magtulog.